Ang magandang babae na si Emma ay naglalakad sa kakahuyan na tila ay may malubhang nararamdaman. Nang maglaon ay bumagsak siya sa lupa at habang unti-unting nawawala ang kanyang ulirat ay makikita ang isang bote ng gamot na wala ng laman. Bago ang lahat ng ito, si Emma ay nag-aral sa kumbento kung saan natutunan niya ang mga tamang disiplina ng isang babae. Tinuturo din sa kanila ang mga gawaing pambabae tulad ng pamamalansya, pag-aani ng prutas, at maging ang pagpinta. Nang tumungtong na siya sa edad na 18 ay nag-impake na si Emma at naghanda para sa buhay na itinakda na sa kanya. Siya ay ipinagkasundong ikasal ng kanyang ama sa isang doktor na hindi pa niya nakikilala. Hindi nagtagal ay lumuhod silang dalawa ni Dr. Charles sa altar, umaasa na ang kanilang pagsasama ay mapupuno ng pagmamahalan at kasiyahan. Sa ginawang piging, nagsagawa ng toast ang kanyang ama, at binigyan siya nito ng isang set ng kitchen utensils na sumisimbolo sa tungkulin ng isang babae sa tahanan. Kinabukasan ay nagpaalam siya sa kanyang ama at sumama sa kanyang bagong asawa. Pagdating nila sa bahay ay agad na hinubad ni Charles ang damit ng misis at sinibak ito sa unang pagkakataon. Gayunpaman, ang first time ng misis ay nagtagal lang ng isang minuto at makikitang tila ay nabitin siya. Kinaumagahan, maagang bumangon si Charles at nagpaalam sa kanyang asawa. Kailangan na niyang magtrabaho sapagkat maraming pasyente ang naghihintay sa kanya. Ngayong mag-isa siya ay ginamit ni Emma ang kanyang mga daliri upang hawakan ang mga kagamitan ng mister. Nang gabing yun ay tinulungan niya ang kasambahay na si Greta sa paghahanda ng hapunan. Pinasalamatan ni Charles ang kanyang effort, ngunit malumanay niyang iminungkahi na ipaubaya na kay Greta ang pagluluto. Pinag-usapan nila ang kanyang trabaho, at ibinahagi ni Charles kung paano siya gumamit ng mga linta upang sipsipin ang sakit ng kanyang mga pasyente. Kinabukasan ay dumating ang sales agent na si Larry at ipinakita kay Emma ang kanyang mga mamahaling produkto. Nag-aalangan ang misis na bumili dahil kailangan pa niyang magpaalam kay Charles. Subalit nang sabihin ng sales agent na maaari siyang umutang sa home credit ay tuluyan ding bumigay ang misis. Nang gabing yun, ipinakilala ni Charles ang kanyang asawa kay Homer na kanyang chemist at kaibigan, at kay Leon na kanilang legal clerk. Habang sila ay nag-uusap, ipinahayag ni Leon ang kanyang hilig sa paglalakbay, habang si Homer ay mapagbirong pinuri ang kanyang pagiging romantiko. Nalaman ni Emma na pareho sila ni Leon na mahilig sa musika, dahilan para magka-interes siya sa binata. Nang maglaon, ipinakilala ni Homer ang Mrs. K. Ipo na isang lalaking may kapansanan sa paa. Umaasa siyang makukumbinsi ni Emma ang kanyang mister na magsagawa ng operasyon sa kanya, sinasabi na kung magtatagumpay ito ay tiyak na sisikat si Charles bilang isang surgeon. Gayunpaman, hindi sigurado si Emma kung dapat ba siya ritong makialam. Sa paglipas ng mga araw ay naging masyadong abala si Charles sa kanyang trabaho at halos wala na siyang oras para sa kanyang misis. Isang araw ay nagkaroon ng pagkakataon si Leon na makausap siya. Ibinahagi ng binata ang kagustuhan niyang bumalik sa Paris sapagkat tila ay nasasakal umano siya sa maliit na lungsod na ito. Nakarelate ng husto si Emma at inihantulad niya ang buhay niya rito sa kumbento na parang siya ay nakakulong. Isang araw, habang tumutugtog ng piano ang misis ay hindi inaasahang dumating si Leon. Sinabi niya sa binata na wala si Charles, ngunit tugon ni Leon na siya talaga ang sadya niya.
Ibinigay niya sa misis ang mapa ng Paris at tuwang-tuwa dito si Emma sapagkat ipinapaalala nito ang pangarap niyang makapunta sa syudad na iyon. Kinagabihan ay nakipaglaro ng baraha si Leon sa mag-asawa. Di nagtagal ay inantok na si Charles kaya iniwan niya ang dalawa para matulog. Niyaya ni Leon ang misis sa labas at doon ay lakas loob niyang ipinagtapat ang kanyang nararamdaman. Naghalikan sila ng mapusok, ngunit agad umatras si Emma at ipinaalala niya sa binata na siya ay may asawa na. Sa kama ay nahirapan makatulog ang misis habang iniisip ang ginawa ni Leon. Dahil hindi mapakali ay kinausap ni Emma ang pari at ibinahagi ang nararamdaman niyang kakulangan sa kanyang buhay. Tugon ng pari na hindi na siya dapat maghangad ng higit pa sapagkat siya ay mayroon namang tahanan at mabuting asawa. Nang gabing yun, nabanggit ni Charles na si Leon ay umalis ng bayan at pumunta sa Rouen. Nagulat si Emma at nanlumo ang kanyang puso. Ibinahagi niya kay Greta na dati ay inakala niya na ang pagsasama nila ni Charles ay magiging puno ng kaligayahan, bagkus ay pakiramdam niya na siya ay nakakulong sa isang nakakabagot na buhay. Bigla siyang humagulgol kaya malumanay siyang kinomfort ng kasambahay. Naging malungkot ang mga nagdaang araw para kay Emma sapagkat namimiss na niya si Leon. Isang gabi, sinubukang kumbinsihin ng misis si Charles na magtayo ng clinic sa Rouen, sinasabing ayaw niyang manatili habang buhay sa nakakabagot na bayang ito. Tugon ni Charles na hindi basta-basta makakapagpatayo ng clinic sa Rouen ang isang hamak na doktor kagaya niya. Dahil dito ay nagalit si Emma at sinabing hindi siya isang hamak na doktor lamang. Isang araw, dumating ang maharlikang si Mark sa kanilang bahay dala ang isang pasyente. Nang makita niya si Emma ay sinabi ng maharlika kay Charles na siya ay mapalad na magkaroon ng isang magandang asawa. Inanyayahan niya ang doktor at ang misis nito na sumama sa kanya ng mga aso, at dahil walang nakikitang dahilan para tumanggi ay kaagad na pumayag si Charles. Para maging elegante tignan ay pinuntahan ni Emma ang tindahan ni Larry upang bumili ng mamahaling kasuotan gamit ang home credit ni Charles. Sa araw ng pangangaso, pinili ni Charles na manatili sa buffet habang si Emma ay sabik na sumunod kay Mark. Nang makakita sila ng reindeer ay dahan-dahan itong nilapitan ni Mark at hiniwa ang lalamunan. Nabigla si Emma sa brutal na pagpaslang, subalit tila ay hindi niya maiwasang maakit sa tapang at kisig ng maharlikang binata. Habang papauwi ay nag-usap ang dalawa at bago maghiwalay ng landas ay ibinigay ni Mark ang paa ng reindeer sa misis bilang tanda ng kanilang saglit na pagsasama. Na-inspire si Emma sa yaman ni Mark, kaya hinimok niya ang kanyang mister na isagawa ang surgery ni Ipo. Nag-aalala si Charles sa panganib ng operasyon, ngunit iginiit ni Emma na minsan ay kailangan niyang sumugal para siya ay magtagumpay sa buhay. Sa paniniwalang sila ay malapit ng yumaman, nagpasya si Emma na palamutihan ang kanilang tahanan sa tulong ni Larry. Nang mag-alok ang sales agent ng mamahaling dekorasyon katulad ng gintong candelabra ay nag-alangan si Emma sa mataas nitong presyo. Gayunpaman, nagawang kumbinsihin ni Larry ang misis na huwag mag-alala sa gastusin sapagkat kayang-kaya namang bayaran ng kanyang mister ang kanilang mga utang. Isang araw nang makasalubong ng mag-asawa si Mark ay palihim nitong iniabot ang isang papel sa misis. Nagkunwari si Emma na masama ang kanyang pakiramdam at sinabing kailangan niyang umuwi at magpahinga. Agad niyang binasa ang mensahe ng binatang maharlika at pagkatapos ay nakipagkita siya rito sa isang tagong silid.
Ibinahagi ni Mark na siya ay depressed at kung meron lang sana siyang true love ay hindi niya na sana niya kailangang makipag one night stand sa iba't ibang babae. Tugon ni Emma na bilang babae ay bawal niyang gawin ang mga iyon. Ipinagtapat ng binata ang kanyang nararamdaman para sa kanya, subalit sinabi ni Emma na pagkakaibigan lang ang tangi niyang maibibigay. Dahil sa pagkabigo ay umalis si Mark, dismayado sapagkat feeling niya ay pinaasa lamang siya. Paglipas ng mga araw ay hindi maalis sa isip ni Emma ang binata. Sa kalaunan ay pinuntahan niya ito sa bahay, at sa pagkakataong ito ay inamin niya na mayroon din siyang feelings para sa kanya. Iginiit ni Mark na hanggang salita lang ang misis at hindi niya kayang panindigan ang nararamdaman niya. Dahil dito ay nilapitan siya ni Emma at mapusok itong nakipaghalikan hanggang sa tuluyan na nga silang sumuko sa immoral nilang pagnanasa. Pagkatapos ng kanilang matinding bakbakan ay nakaramdam na sa wakas si Emma ng tunay na kasiyahan. Isang araw ay pinasalamatan siya ni Homer dahil sa pagkumbinsi niya sa kanyang mister na operahan ang binti ni Ipo. Giit niya na di magtatagal, si Emma ay magiging asawa na ng isang sikat at mayamang surgeon sa kanilang bansa. Kinabukasan ay pumuntang muli si Emma sa bahay ni Mark at nagpakasawa sa ilang rounds na namang sibakan. Habang nagpapahinga ay tinanong niya si Mark kung may minahal na ba itong ibang babae bago siya, subalit ekspertong iniwasan ng binata ang kanyang tanong. Habang papauwi ang misis mula sa gyera ay sinusubukan niyang iwasan ang titig ng mga marites na kanyang nakakasalubong. Sa araw ng surgery ni Ipo ay umalingawngaw ang kanyang sigaw sa buong silid habang ang mga iginagalang na personalidad sa larangan ng medisina ay nagtipon upang obserbahan ang operasyon. Nang gabing yon, ipinagdiwang nila ang sa tingin nila ay isang matagumpay na surgery. Gayunpaman, agad naputol ang kanilang kasiyahan nang sabihin ng kasambahay na kailangan nilang tingnan si Ipo. Agad pinuntahan ni Charles ang kanyang pasyente, at nang maglaon ay sinabi niya sa kanyang asawa na nagkaroon ng impeksyon ang paa ni Ipo at kinakailangang putulin. Nagalit si Emma sapagkat inaasahan niya na ang operasyong ito ang magpapayaman sa kanila, subalit ngayon ay tila imposible na iyong mangyari. Isinambit ni Charles ang pagmamahal niya sa misis, subalit dahil sa labis na pagkadismaya ay itinaboy lang siya nito. Kinabukasan, ibinahagi ni Emma kay Greta ang kanyang pagkabigo, sinasabing si Charles ay masyadong kontento sa kanilang buhay. Inamin niya ang labis na pagkamuhi sa mister na ikinabigla ng husto ng kasambahay. Sa sumunod na araw, hiniling ni Emma kay Mark na tumakas na sila patungong Paris at magsimula ng bagong buhay. Nabigla ang binata ngunit pumayag siya at nakiusap na bigyan siya ng ilang araw upang isaayos ang kanilang pagtakas. Isang araw habang nagtatanghalian, pinuri ni Charles ang kagandahan ng kanyang misis, ngunit walang tugon dito si Emma at nanatili lang na tahimik. Nang gabing yun, nagsimula siyang mag-impake ng mga gamit at hiniling niya kay Greta na alagaang mabuti si Charles dahil determinado na siyang umalis ngayon. Gayunpaman, ang kanyang mga plano ay biglang nawasak nang makatanggap siya ng liham mula kay Mark na nagsabing siya ay umalis na ng bansa. Labis na nanglumo ang misis, dahilan para siya ay mahimatay. Sa mga sumunod na araw ay nagkasakit si Emma. Nalulungkot ng husto ang kanyang puso at siya ay nahulog sa matinding depresyon. Samantala, kinumpronta ni Larry si Charles upang singilin ang mga utang nila sa home credit.
Nagulat ng husto ang doktor sa laki ng ginastos ng kanyang asawa at giit niya na wala siyang pera para bayaran iyon. Binigyan siya ni Larry ng extension, ngunit nagbabala siya na kung hindi nila siya mababayaran ay gagawa siya ng legal na hakbang. Para mapasigla ang depressed na si Emma ay iminungkahi ng sales agent na dumalo siya sa engrandeng pagtitipon sa Rouen suot ang isang bagong damit. Suot-suot ang magarbong damit na inutang na naman niya kay Larry, pumunta ng Rouen si Emma kasama ang kanyang mister upang dumalo sa pagtitipon. Dumating si Leon at natulala si Emma nang makita siya. Nang maglaon ay nilapitan ng binata ang mag-asawa at ibinahagi kung gaano kaganda at kayaman ang kultura ng lungsod. Inanyayahan niya ang dalawa na samahan siya manood ng opera bukas, ngunit giit ni Charles na maraming pasyente ang naghihintay sa kanya. Tinanong niya ang kanyang misis kung nais ba nitong manatili, at tumugon lamang si Emma ng isang simpleng ngiti. Kinabukasan ay nakipagkita si Emma kay Leon. Pagkasakay nila ng karwahe ay mapusok siyang hinalikan ng binata, at sa pagkakataong ito ay hindi na umatras ang misis. Sa halip na manood ng opera ay dumiretso ang dalawa sa hotel ni Emma kung saan ay pinuna nila ang matagal na nilang pagnanasa. Pag-uwi ni Emma ay nakita niyang umiyak si Charles sapagkat nalaman nitong pumanaw na ang kanyang ama. Agad siyang niyakap ng misis at kinomfort ang nalulungkot niyang puso. Kinabukasan, habang kumakain ang mag-asawa ay biglang dumating si Larry. Sinabi ni Emma na sila ay nagluluksa pa, subalit iginiit ng sales agent na may importante silang pag-uusapan ng misis. Dahil mamanahin ni Charles ang lupain ng kanyang ama ay iminungkahi ni Larry na ibenta nila yon para mabayaran nila ang kanilang mga utang. Sinubukan ni Emma na makipagtalo, ngunit nagbanta ang sales agent na ilalantad ang kanyang relasyon kay Leon kung hindi siya magbabayad. Nabigla ang taksil na misis at hindi na nakasagot. Nagkunwari si Emma na nahihirapan sa pagtugtog ng piano. Sinabi niya sa mister na nais niyang kumuha ng piano lessons, ngunit ang mga music teachers ay sa Rouen lang matatagpuan. Dahil isang mapagmahal na asawa si Charles ay sinabihan niya si Emma na pumunta doon. Hindi alam na ang pupuntahan pala ng makating misis ay ang kalaguyo niyang si Leon. Pag-uwi ni Emma ay pinagalitan siya ni Charles dahil sa mga labis-labis niyang inutang mula kay Larry, sinasabing wala na siyang pera para bayaran yon. Tugon ni Emma na na-enjoy din naman ni Charles ang mga bagay na binili niya, ngunit galit na pinabulaanan ng mister na hindi niya kailanman hiniling ang mga maluhong bagay na iyon. Giit niya na hindi lahat ay magiging mayaman. Hindi na nakipagtalo pa si Emma at nagpalungkot-lungkutan na lang. Sa pagka-desperado ay pinuntahan ni Emma si Leon at nakiusap na pakasalan siya nito. Sinabi ni Leon na may gagawin pa siya at sinabi na magkita na lang sila mamayang gabi. Gayunpaman, nang gabing yon ay hindi nagpakita ang binata. Kinabukasan ay pumasok si Emma sa pinagtatrabahuan ni Leon at agad naman siyang hinila ng binata palabas. Tinanong ng misis kung minahal ba talaga siya nito, ngunit bago pa makasagot si Leon ay dumating ang kanyang boss at pinagalitan siya dahil sa pakikiapid niya sa isang babaeng may asawa. Nagbabala siya na kung hindi niya tatapusin ang kanilang relasyon ay tatanggalin niya ito sa trabaho. Pinili ni Leon ang kanyang trabaho kaya wala nang nagawa ang heartbroken na si Emma kundi ang umalis. Pagdating niya sa bahay ay nakita niya ang notice ng home credit na binibigyan sila ng 14-day ultimatum upang bayaran ang kanilang mga utang.
Agad niyang pinuntahan si Larry at humingi ng karagdagang panahon, ngunit naubusan na ng pasensya ang sales agent. Iminungkahi niya sa misis na humingi siya ng pera kay Mark na nagpapahiwatig na alam din niya ang relasyon ni Emma sa maharlikang binata. Sa bahay ay siniyasat ng sheriff ang kanilang mga kagamitan, tinutukoy kung ano ang mga maaari nilang kunin kapag hindi pa rin makapagbayad ang mag-asawa. Dahil dito ay pinuntahan na ni Emma si Mark na kakauwi lang mula sa bakasyon. Niyakap niya ito ng mahigpit, subalit tila ay wala ng amor ang binata sa kanya. Sinubukan niyang humingi ng 10,000 upang mairaos lang ang kanilang utang, ngunit mariing sinabi ni Mark na wala siyang ganoong halaga ng pera. Isinumbat ni Emma kung paano siya pinaniwala ng binata na mahal siya nito, subalit si Mark, tahimik lang. Nanlulumong umuwi si Emma, at pagdating sa bahay ay kinuha niya ang kanilang mga kagamitan kasama na ang utensils na ibinigay sa kanya ng kanyang ama. Subalit kahit ibinenta na niya itong lahat kay Larry ay hindi pa rin ito sapat. Sa pagiging desperado ay sinubukan ni Emma na akitin ang sales agent. Lumapit si Larry, ngunit tahasan lang niyang sinabi na hindi siya interesado. Tuluyan nang nawala ng pag-asa ang misis, kaya kinuha niya ang bote ng arsenic sa bag ng kanyang mister. Ininom niya ang lason habang papunta sa kagubatan, iniinda ang matinding sakit hanggang sa kalaunan ay tuluyan na nga siyang binawian ng buhay. Nang hapong yun ay hinanap siya ni Charles at ng buong nayon, ang kanilang mga lampara ay kumikislap sa dilim na parabang ang gabi ay nagdadalamhati sa kalunos-lunos na sinapit ng mapagmahal na misis. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.